Hello guys, ayan yung mga tropang malulupit. Ayan, ang sisipag niyan. Oh, pare ko.
Hi guys.
Ayan oh. Ah, grabe naman oh. Naway masuportahan nyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. Anong
Welcome to anong vlog mo, pare?
Tanayans. Tanayans.
Tanayan.
Ayan. Uy, grabe ano naman yun ah.
Ah, ito, jampong noodles.
Ay, grabe magdi-display ng jampong pala ito.
Ganito mag-display, guys.
Ah, yan pala yung ano niyan eh. Ayan, oh.
Titignan mo muna kung nasa ng harap.
Oh, ayan.
Ilalagay mo lang, ganun po.
Ayun, ganun pala yun.
Kailangan po nakaharap po siya para madali po makita ni customer.
Oo, oh, ganun pala yun. Oo.
Ganun lang po, guys.
Oo, ayun. Yung ganun po siya mag-display ng kanyang ano.
Ganito po, ganito po talaga sa ano, sa Saudi.
Uy, jampong, jampong pala ito. Magaganda na ito.
Jampong.
Oh, ayan oh. Ayan oh. Ganun pala mag-display ng jampong.
Paborito po yan ng mga Koreano.
Oo, ayan oh. Ayan oh. Ah, ganun pala mag-display nun. Oo, ganun pala yun. Ay, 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 puso. Naka-live tayo, pre. Uy,
Ay, grabe, sino yan?
Friend ko yan, pre. Friend ko yan.
Huwag mo tanggalin. Hi. Huwag mo tanggalin. Paano natin makikita yun? Meron pwede pala, ganyan pala pagbigo. Ayan mo lang, pare.
Ayan, ayan. Sorry, sorry kung na ano kayo kasi yung mga friends ko bagang mga sa ibang bansa, ayan. Ito, ayan oh.
Ito kami dito sa Saudi, guys.
Oh, ayan oh.
Kaya kung gusto niyo mag-abroad, PM nyo lang siya, guys.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan, okay naman.
Siya nang bahala sa placement fee.
Ayan oh.
Yan lang, guys.
Ayan. Sige, punta mo na dito. <laughs> Ay, hawak mo. Gawa ka niyan ah. Yan oh. Ito, may buhat-buhat na chichirya to. Ang lakas oh. Ayan oh. Paring Ben oh. Paring Ben! Ay, grabe, ang pogi mo ah. Pogi naman yan ni Paring Ben. Ano, pogi-pogi niya ni Paring Ben oh. Ngayon lang ulit yan pumunta dito, si Paring Ben. Ayan, boss ko yan. Ah, lupit yan, boss ko yan eh. Ayan, boss ko yan eh. Ano.
Vlog yan, gagi.
Oh.
Vlogger yan si pare.
Oh, ayan. Diba? Ayan. Makulit yan. Ayan. Grabe talaga sila oh. Ayan oh. Uy, nilaglag.
Ayan. Nalaglag. Ano na ako? Ano na ako? Ayan, ayan, mga malulupit. Ayan. Yes, pareng Ben, ang pogi ah. Pareng Ben, ang pogi mo, pareng Ben. Ngayon wala ulit nagpakita, pareng Ben ah. Yun oh.
Yun, complete sentence. Pag wala ka sentence mo.
Ayan, thank you po for watching. God bless you all, guys.